Walang hiya ka! Ah! Mami! Mami! Sobra na kayo ng anak mo! Walang hiya ka!
Please give a round of applause for our two lovely and smart ladies.
Congratulations, Sisi! Baka sa science fair ka makahanap ng possible scholarship grant.
Congrats, Vange. Yes.
Alam mo namang ayokong may kahati ako sa spotlight. Ano nangyari sa project ko? Okay lang yan. Maayos pa yan, oh. Baka ito, baka pwede, baka dito sa ulo mo. Uy!
Tama na, Mami. Tama na.
Tama na! Di ba? Magalit ka kasi! Magalit ka! Lumaban ka, ano? Ha?
Oh, napano kaya ba't mukha kayong kinuyog?
Ay naku, tita. Yung impact titang mortal enemy ni Sheena, inatake na naman siya. Siya na nga yung nanalong Miss Sci-Tech. Tinapaktapakan niya pa rin yung pagkatao ng sisi ko.
Sumusobra na yung Vangie na yan, ha? Ako, pasalamat siya. Wala ako sa pageant kundi kinalbo ko yung batang yun.
Tama naman po si Vangie eh. Bakit ba ako sumali dun sa pageant eh hindi naman ako pang beauty queen? Wala lang kasing possible scholarship grant yung ilalaban sa division level. Hindi naman ako sasali dun eh.
Kung scholarship lang ang iniintindi mo eh. Maghahanap na lang tayo ng iba. Marami dyan.
Sheena, I think the best thing to do is to stay as far away as possible from her. Alam nyo, sige, ganito. Treat ko kayo. Kahit ano, gusto nyo mag-movie, mag-date tayo.
Wow, ayun naman pala eh.
Ano? Ano?
O, tara na!
Tara?
Obet!
Uy, Ate Minerva! Long time no see ah. Kamusta kayo?
Hi po, Tito Obet.
Huwag ng Tito Obet. Kuya Obet na lang.
I have something for you. Hulaan mo kung ano to.
Ano yan?
Ah, one, two, three. Siopaw.
Sheena!
Tito Obet?
Sabi mo huwag ng tito eh. Kuya Obet na lang. Saan ka papunta?
Pauwi na po.
Sabay ka na sa akin, pauwi na rin ako.
Sheena. Sheena, ano nangyayari sa'yo, anak?
Congratulations! Nanalo yung anak mo sa beauty pageant sa school!
Wow. Oo, naka second runner-up siya. Tsaka nanalo siyang best Q and A sa Miss Sci-Tech sa school nila.
Naku, sana hindi matulad sa'yo, no? Naalala ko nun, di ba? Mahilig ka mag-Reyna Elena, tapos muntik ka pang sumabak sa Miss San Roque. Kaya lang nabuntis ka eh.
Di bale po, ano? Itong anak ko, matalino po. Hindi po siya tutulad sa akin. Sheena, anong ginagawa mo dito sa O B Gyne Clinic? Ang simple ng tanong ko, sagutin mo! Anong ginagawa mo dito? Leche ka, Sheena! Buntis ka pa!
Ma, I'm sorry. Patawarin mo ako.
Leche kang bata ka! Bakit ka nagaganyan?
I'm sorry,
Sinong tatay nang dinadala mo?
Tungkol dyan ang tampok nating kwento dito lang sa Tadhana.